Ang gwapo ng manok, mas gwapo yung humahawak.
Mm. <laughs> Mga bulik, kusyaw, N U D C, what a move. Makakaawat lang nito sa breeding?
Ha?
Kaawat lang nito sa breeding?
Hmm.
Yung mga andun, Yung linggo kalalabas lang yan.
Basta lahat dito puro broodcock yan.
Ha? Linggo kalalabas.
Basta lahat dito puro broodcock.
Nung linggo, kalalabas lang sa breeding pen. So ako na magpapatuloy. I-condition ko muna.
Pagdating doon, boss, purgahin mo, paliguan ulit.
Ah.
Paliguan, injeksyonan pag tuyo.
Uh,
Oh, usually naman yung gano'n naman yung system.
sakto lang pati yung ano niya. Yung sukat niya, hindi masyado mataas.
Hindi, gano'n naman talaga manok namin. Alam mo naman, kilala mo naman. Ayaw mag-manok ng matangkad masyado. Sabi niya, pangit magkat.
So yan mga boss, ah, kaawat lang sa breeding pen nung linggo. So tayo na magpapatuloy nito mag-breed. Isa sa personal material ni Sir Dong Chong. Paparamihin natin yung N U D C Bulik para marami tayong mabiyayaan.